Charlie, Charlie, nandito ka ba? Pwede ka bang makipaglaro sa akin sa pamamagitan ng dalawang pensel? Charlie, Charlie, nandito ka ba? Oh, oh, oh my, kumal... Oh, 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 oh. Charlie, ikaw ba yan? Oh my God! Sabi niya, oh, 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 oh. Nandito ka ba? Charlie, nandito ka na? Ramdam ko ngayon yung presensya mo, Charlie. So meron akong tanong sa'yo ulit. Diyan ka lang kung nasaan ka man. Teka lang. Kung ikaw may yung gumalaw nitong dalawang lapis, maraming salamat. Pero meron akong tanong sa'yo ulit. Sagutin mo lang ako ng yes or no. Oh my God. Oh my God. Parang gumalaw ng, parang gumalaw ng kanya. Teka lang, Charlie. Magtanong muna ako sa'yo kung saan ka banda ngayon. Charlie, Charlie. Alam ko nandito ka na. Maraming salamat. At sinagot mo. Sinagot mo ang aking tanong. Pwede ko bang malaman kung ikaw ay mabait na espiritu or hindi? Charlie, Charlie, ikaw ba'y mabait na espiritu? Ha? Oh my God! He said no. My God! Charlie, Charlie, wag mo kong takutin ha. Huwag mo kong takutin, Charlie, Charlie. Meron pa akong isang tanong para sa'yo. Kung totoong nandito ka. <sighs> Espirikong kong, espirikangkang, alam ko nandito ka, Charlie. Charlie, Charlie, safe ba ako dito ngayon sa loob ng sementeryo? Oh my God. Charlie, saan ka ba banda dito? Alam ko, ikaw na yung nagpagalaw. Hindi na hangin. Kitang-kita na po sa dalawa kong mata. Kita nyo ba? Oh, grabe si Charlie. Oh, maraming salamat. Charlie, Charlie, hindi na ako magdadalawang isip. Totoo ka talaga. Dahil nandito na ako. Tatapusin ko na tong laro na to. Meron pa akong tanong sa'yo.
Charlie, Charlie. Kaya mo bang sumanib sa katawan ng buhay? Charlie, Charlie, kaya mo bang sumanib sa katawan ng buhay? Charlie, Charlie, kaya mo bang sumanib sa katawan ng buhay? Oh my God! Oh my God! Gumalaw o ano, nahulog. Nahulog yung pencil. Charlie? Nandito ka ba? Charlie, huwag kang sumanib. Ano yung sagot mo dito sa tanong ko? Yes ba? Oh my God. Charlie, Charlie, pasensya na po. Hindi ko nakita yung sagot mo. Oh, ididilat ko na yung aking mata para makita ko kung ano yung sagot mo. Pakiulit po, Charlie, Charlie. Charlie, Charlie, kaya mo bang sumanib sa katawan ng buhay? Oh my God. Yes daw. Pasensya na po, Charlie. Pero meron pa akong tanong sa'yo. Bago ako umalis dito. Bakit gumalaw siya mag-isa? Alam ko nandito ka, Charlie. Spirikongkong, spirikangkang. Kung totoong nandito ka, pwede mo bang sagutin itong tanong ko? Charlie, Charlie, demonyo ka ba? Oh my God. Charlie, huwag mo ko saktan. Pasensya na po kung tinatawag ko ang iyong kaluluwa. Ako'y nandito lang para subukan itong laro. Kung totoo ba. Napatunayan ko na totoo ka, Charlie. Pasensya na po. So huling tanong na to, Charlie. Ayusin ko lang muna to. Pat salamat. Pinagalaw mo at sinagot mo yung mga tanong ko. Pasensya na, Charlie. Huwag mo na, huwag mo munang galawin, Charlie. Huling tanong na to, Charlie. Ako'y aalis na. Pasensya na po. Sana'y ika'y babalik na kung saan ka man nanggaling. Ibabalik ko na yung kaluluwa mo kung saan ka nanggaling, Charlie. Huwag mo akong sundan. Ako'y aalis na. Maraming salamat po. Pwede na ba akong makaalis? Oh, oh my God! Oh my God! Oh my God! Ang dilim dito. Yung kamera ko. Yung kamera. Bahala na. Wala akong makita. Oh my God! Tulong!